Si Fyang o Sofia Fyang Smith ang ating next Pinoy Big Brother Gen eleven winner. Bakit nga ba si Fyang ang deserve na manalo sa P B B Gen eleven? Alamin natin kung ano ang mga katangian ni Fyang na talagang deserving na manalo sa P B B. Ang P B B nga ay isang reality show, sabi ng mga nakararami dapat ang manalo dito ay yung good role model para sa mga kabataan. Ngunit sa pagkakataong ito marami ang nagsasabi ding ito ay isang reality show na dapat ipakita ang totoong ugali ng mga housemates at walang pagpapanggap na magaganap dito. Sabi nga ng kanta dito, ay dapat na maging totoo at ipakilala ang sarili kahit sino at ano ka pa, at si Fyang ay marami nang napatunayan sa loob ng bahay ni Kuya at umani na rin siya ng maraming mga tagahanga. Kahit na ilang beses na siyang na-nominate, ay talagang inililigtas siya ng kanyang mga tagahanga dahil marami ang naniniwala sa kanyang kakayanan bilang isang housemate. Ilang beses na din niyang napatunayan ang sarili niya sa lahat at desidido din talaga siyang manalo, sa kabila ng mga backlash sa kanya sa loob at labas ng bahay ni Kuya. Lahat naman ng pagsubok sa loob ng bahay ni Kuya ay buong tapang niyang hinaharap at lumalaban din talaga siya ng patas, kahit nasalungat man ito sa nakikita ng kanyang mga kasamahan sa bahay ni Kuya. Makikita din sa lahat ng teens, siya lang din ang nag-step up para sa kanilang lahat pero hindi nagrereklamo kahit siya lang ang kumikilos. Hindi man ito nakikita ng mga kasamahan niya sa loob ng bahay, siya ay mapagmahal at mapagbigay. Mabilis din magpatawad, hindi nagtatanim ng galit, she stayed stronger out of the challenges given by Big Brother. Lahat din ng mga tasks as a leader siya ang nagpapanalo, siya ang kumikilos, naglalagari, nagbubuhat, nagpaplano, at humihingi ng suggestions ng iba, sabi pa nga ng marami. Fyang had the most character development and maturity inside the P B B house. Speaking about maturity, hindi lang din siya maganda o nagpapaganda lang, dahil siya ay may tunay na pagpapahalaga din sa mga tao sa paligid niya, determinado at may paninindigan. Samantala kilala din si Fyang bilang isang responsableng anak, dahil siya din ay naghahanap ng paraan para masuportahan ang kanyang pamilya, nag-online selling siya at gumagawa din ng mga contents. Marami na din siyang mga achievements na talagang ikinaka-proud ng kanyang pamilya, kung kaya't mahal na mahal din siya ng kanyang pamilya, dahil mapagmahal din siyang anak. At hindi lang dun, siya din ay kumakanta. Sa kanyang TikTok account meron na nga siyang seven million followers updated at mas dumadami pa nga ito sa kasalukuyan. Kahit na dumarami din ang kanyang mga bashers sa ngayon, hindi maikakailang mas napapamahal din siya sa kanyang mga viewers. Kaya ngayon, nagiging malinaw sa atin na si Fyang talaga ang deserving na manalo. She is true and beautiful.